Magandang hapon po sa inyong lahat. Weather update tayo sa lagay ng panahon ngayong araw po ng Biyernes. Asahan po sa malaking bahagi po ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao ay makakaranas po tayo ng mga thunderstorm dahil umiiral pa rin yung hangin na habagat na umiiral sa ating bansa. Kaya may mga pag-ulan po tayo ngayong na, na nararanasan sa ilang bahagi po ng bansa. Makita po natin sa satellite images yung mga lugar kung saan po ay nakaranas po ng mga malakas na mga pag-ulan at makakapal na kaulapan. Buong bansa po ay mararanasan ngayong hapon or mamayang gabi ang mga malalakas na mga pag-ulan. Asahan po dito sa Luzon na may mga pag-ulan po sa Northern Luzon, Central Luzon, Metro Manila at sa bahagi po ng Southern Luzon at Mimaropa at sa Palawan. May mga thunderstorm or pabugso-bugso na mga pag-ulan at mainit na temperatura. Sa Visayas naman po ay magkakaroon pa rin ng malalakas na mga pag-ulan or thunderstorm or kalat-kalat na pag-ulan sa ilang lugar sa Visayas. Pati na rin po sa Mindanao, may mga pag-ulan po tayo na thunderstorm na epekto rin po ng habagat na umiiral po sa malaking, malaking bahagi po ng bansa. Kaya huwag kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel para sa updates. Namataan sa labas ng Philippine Area of Responsibility ang low pressure area na posibleng lumakas pa sa sunod na mga araw. Ito ay nasa bahagi po ng Pacific Ocean. Ito ay nasa labas ng ating bansa. Pero sa ngayon po ay maging handa anumang oras na posibleng uh, lumakas pa ito habang ito ay nasa dagat. Wala pong epekto ang L P A or namumuong L P A sa labas ng bansa. Kaya asahan pa rin natin na maghanda or huwag kalimutan magdala ng payong pag kayo ay lalabas ng bahay. Makita po natin sa ating screen, wala po tayong gale warning o pwede pong pumalaot po ang maliliit na bangka sa buong Pilipinas kasi wala po tayong nakitang signal na pwedeng bawal pumalaot.